Umaani ngayon ng kaliwat kanang reaksyon at opinyon mula sa publiko ang Kapuso singer-actress at binansagang Asia's Limitless Star na si Julie Anne San Jose. Ito ay dahil sa kontrobersyal niyang pagtatanghal na ginawa mismo sa loob ng simbahan. The Philippines Showbiz List presents detalye ng pagkanta at pagsayaw ni Julie Anne San Jose sa loob ng simbahan at ang paliwanag ng GMA Sparkle Artist Center. Julie Anne San Jose's controversial performance inside church. Noong October 6, 2024, nagkaroon ng isang benefit concert si Julie Anne sa Mamburao, Occidental Mindoro. Pinamagatang Heavenly Harmony Concert Harana para kay Maria sa simbahan ng Nuestra Señora del Pilar Shrine na beneficiary ng concert ang venue. Kasama ni Julie Anne na nag-perform ang The Clash Season 3 champion na si Jessica Villarubin. Ang mga nalikom mula sa kaganapang ito ay mapupunta sa mga proyekto para sa pagpapabuti ng simbahan. Pero ang layunin ni Julie Anne ay pagdiwang at kumanta ng masayang awit para kay Maria at sa publiko ay taliwas sa kanyang inaasahang resulta. Hinusgahan at umani siya ng mga batikos dahil ang napiling mga awit at kasuotan ay hindi akma sa lugar kung saan ginanap ang pagtatanghal. Nagtrending ang video ng isang performance ni Julie Anne kung saan humataw siya ng disco song na Dancing Queen ng ABBA, suot ang glittery sleeveless and backless gown na may mahabang slit sa mismong altar na pinagmimisahan. May mga moving headlights pa sa paligid ng altar na parang isang concert. May ilang video rin ang nagkalat sa TikTok kung saan lumapit din si Julie Anne sa kanyang fans habang kinakanta naman ang The Edge of Glory ni Lady Gaga. May sarili ding post ang GMA Sparkle sa kanilang TikTok account kung saan ibinida ang incredible vocals si Julie Anne matapos itong mag-perform. Netizens' reactions. Sa viral performance ni Julie Anne, katulad ng inaasahan, nakuha niya ang atensyon ng mga netizen, kung saan ay marami nga ang nagpabatid ng pagkadisgusto sa kanyang ginawa. Ang feeling ng ilang netizens ay nabastos ang simbahan dahil sa choice of song at pananamit ni Julie Anne. Isa pa, hindi raw siya dapat nag-perform sa sagradong lugar gaya ng altar. Kinwestiyon din kung bakit pinayagan si Julie Anne na kumanta ng hindi religious song sa loob ng simbahan, lalo na ang Dancing Queen dahil sa katotohanang ang lyrics nito ay hindi naaangkop para sa pagsamba o upang kantahin sa loob ng mga banal na lugar. Nakakatawa nga raw na harana para kay Maria pero wala sa hulog ang mga awiting pinili. Tanong pa ng iba, kailan pa naging concert hall ang simbahan? Nakakalungkot nga raw na hindi na ito binigyang respeto.
Sabi pa ng ibang netizens, hindi maitatangging mahusay si Julie Anne subalit sana raw hindi niya ginawa ito sa loob ng church at sa harapan pa ng altar. Parang hindi daw ito nag-iisip. Puna nila, kahit pa sinabihan si Julie Anne na mag-perform ay dapat siya na mismo ang tumanggi nung nalaman niyang sa mismong loob ito ng simbahan gaganapin at hindi sa isang concert arena. Pero sa halip ay nagpatuloy pa rin. Sa mga ganitong pagkakataon, dapat daw sana ay minabuti pa ni Julie Anne ang kanyang paghatol sa sitwasyon. Sa huli, siya pa rin naman daw ang may desisyon. Kung hindi naman niya kayang baguhin ang kanta at venue, sana ay nagdesisyon na lang siyang palitan ang kanyang outfit kahit sa huling minuto. Tanong tuloy ng netizens, ano daw ba ang gustong patunayan ni Julie Anne sa pag-perform ng di kaaya-aya sa banal na lugar? Sabi naman ng isang netizen, bagamat maraming simbahan ang nag-host ng mga concert, pero karaniwan daw sa mga ito ay mas formal ang setting, tulad ng mga orchestra o choir performances. Mahalaga anya ang mga protokol, lalo na sa altar upang mapanatili ang respeto sa lugar. Dapat daw talagang isaalang-alang ang mga detalye tulad ng estilo ng event at mga napiling kanta, lalo na kung ang mga ito ay angkop sa konteksto ng pagsamba at sa mga bisita. Ang tamang pagbalanse sa mga elemento ng event ay makakatulong anya upang hindi mawala ng dignidad ang lugar. May mga netizens naman ang binaling ang sisi sa kung sino ang pasimuno ng event. Marami ang nagtanong at hinanap ang organizers ng fundraising concert at kung bakit pinayagan ang mga kantang hindi angkop para sa isang simbahan. Sinasabi ng iba na dapat ay may malinaw na kasunduan ang mga organizer at artist tungkol sa mga kantang dapat kantahin, lalo na nasa loob ng simbahan. Mahalaga rin daw ang pagpili ng venue at uri ng performance. Para sa marami, ang paggalang sa mga tradisyon at paniniwala ng simbahan ay isang pangunahing konsiderasyon. May isang netizen naman ang nagsabi na kung siya ang manager ni Julie Anne, makatwiran ang kanyang pananaw. Dapat daw sana ay pinangalagaan niya ang reputasyon ng kanyang alaga at hindi inaprubahan ang concert sa simbahan una pa lang. Mahalaga anyang kilalanin ang tamang lugar para sa mga kanta at performances upang maiwasan ang mga issue. Sparkle takes responsibility for Julie Anne's church set. Sa batikos na natatanggap ni Julie Anne, naglabas ng opisyal na pahayag ang Sparkle GMA Artist Center nitong Miyerkules ng gabi, October 9, 2024. Ang Sparkle ang talent management arm ng GMA Network Inc. at namamahala sa showbiz career ni Julie Anne. Inako ng Sparkle ang buong responsibilidad sa kontrobersyang kinasasangkutan ni Julie Ann San Jose at binanggit na tungkulin ng ahensya na makipag-ugnayan at linawin ang mga detalye sa mga organizer. Ginampanan lamang daw ni Julie Anne ang kanyang mga trabaho sa mga panahong yon bilang true professional. Binigyang diin ng ahensya na siya ay isang debotong Katoliko at walang intensyon si Julie Anne na bastusin ang simbahan o mga miyembro nito.
Humingi sila ng tawad sa mga na-offend at umaasa silang matapos na ang isyong ito. Bukod sa pag-amin sa kanilang pagkukulang, humingi ng paumanhin ang pamunuan ng Sparkle kay Julie Ann at sa lahat ng mga miyembro ng Simbahang Katoliko na nainsulto sa pinag-uusapang viral video. Sa hinaharap, binigyang diin ng ahensya na magiging mas maingat sila sa kanilang mga pagsisikap sa koordinasyon upang matiyak na hindi na mauulit ang ganitong insidente. Samantala, ayon sa ulat ng PEP, hiningan nila ng panig ang handler ni Julie Ann sa Sparkle GMA Artist Center at ayaw na raw magbigay pa ng tugon, reaksyon o pahayag si Julie Ann sa kanyang bashers. Pero ipinaliwanag ng ilang taong malapit kay Julie Ann na bago sila pumunta sa naturang event, pina-approve daw lahat nila ito sa organizer ng concert. Pati ang suot ni Julie Ann at ang line-up ng kakantahin niya ay pina-approve din. Nilinaw nilang hindi naman yun religious concert kahit sabihin pang sa simbahan ito ginanap. Binanggit na sa entertainment side lang daw sina Julie Ann at Jessica. Kahit yung bishop at parish priest ay wala naman daw nakitang masama sa ginawa nila.